Ano ang mas nakakatakot? Ang paa ang nasa hukay or ang ulo ang nasa hukay?
Sabi ng isang babae sa partner niya.
Baka mabuntis ako, nakakatakot manganak ngayon.
Eh bakit naman?
Alam mo ba pag nanganganak kaming mga babae, isa naming paa ay nasa hukay.
Ito naman ang napakamalupit na sagot ng partner niyang lalaki.
Sus mahal, mas nakakatakot kaya ang gumawa ng bata. Dahil ang isang ulo namin mga lalaki ay nasa hukay na.
So weird.